Nag celebrate kami ng birthday ko sa bahay at ginawan ako ng chimkin cake at ice cream ni Mother at nakatulog ako sa tagal ng picture-picture na yan. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Dahil birthday ko nga ay binihisan agad ni Mother ang mga anak ko kay mamerthday man sila sa akin. Parang ito lang yung birthday ba na sa mismong birthday event na nagbihis ang mga bisita. Yung birthday god na kailangan mo pa mag-outfit-outfit para makakain. Nandito nga si Aling Maliit o at parang gate crasher siya ba, tapos yung mga kuya niya yung mga bouncer. Ayan nga o, at na-explain siya na invited daw siya at hindi daw siya magsasharon kunita. Hayaan mo na yan siya, Jing. At ito nga at inayusan na ako ni Mother. Siyempre, susunod talaga ako sa kanya kay magkain kaya kami ngayon ng chimkin at ice cream at binihisan na nga ako ni Mother oh, at itong pulo na ito ang pinasuot niya sa akin. Medyo naguluhan na ako sa outfit kong ito ba. Mother, akala ko ba birthday ko? Hindi mo man sinabi na hindi pala approve yung birthday lead ko. Parang ako man yung magwi-waiter sa birthday ko. What is your order, ma'am and sir? Dine in or get out? At buti na lang at nalagyan niya ako nitong birthday bebs ba. Perfect ito mamaya pagkainin ko na yung chimkin at ice cream ko. At least hindi na ako mapagkamalang waiter nito na mga bisita ko ba. At nalagyan pa nga ako nitong sombrero ng duwende oh. Nagmukha tuloy akong nuno sa punso ba. Yehey! Happy birthday to me! Thank you 100 plus key followers. Love ko kayong lahat. Mwah, mwah, mwah. Tama na itong video-video, mother, oy. Tinalugan ko na nga si Mother ba dahil sobrang tagal niya mag-video-video, mag-picture-picture. Ayan nga o, at pinaupo pa niya ako dahil hindi pa daw tapos mag-picture-picture. Tapos sinabihan niya pa ako na pakainin niya daw ako nitong chimkin cake pag mag-smile ako one more time. Ewan ko sa'yo, Mother. Ilang beses mo nang sinabi yan. Sabi mo isang picture na lang, boy. Isang picture na lang. Hindi ka ba marunong magbilang? Kailan ba naging 100 ng isa ha? Ang dami mong picture pero pare-parehas lang naman ang angle tapos magrekla-reklamo ka na full storage ka na. Tapos sabi niya ulit, sure na ito boy, last na lang talaga ito ba? At kinansyaba pa nga ni Mother itong pamilya ko at sinabi sa kanilang, i-cheer up ako para makakain na daw kaming lahat at ginawa pa talagang collateral ang chimking cake ko ba? Sino ba kasing nagpauso nitong magpicture-picture ba kung magkain-kain? At sinabi pa ng mother ko pang memorize ito boy, sige na mapapicture ka na sa pamilya mo. Hays, sige na nga. Una nga ay itong si magandang partner, naka-automatic smell pag may kamera. Ito naman si Aling Maliit o, na akala mo talaga ay birthday niya kaya todo smell talaga siya o. At si Jingjing naman ay pasimple lang din nakangiti dyan sa gidli. Ha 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 ha. Hindi ka man nagsabi, mother, na may clown sa birthday ko. Ay, hala, ikaw pala yan nat. Hi, at ayan at humirit pa si mother ng family picture oh. Yan talaga yung sinasabi ko ba, yung last na lang, last na lang, last na lang. Pero sabi ni mother, sige na boy, last na lang talaga ito. Ito, okay na ito, okay na ito ha. Kasikip ng damit ko ba? At hinubad na ni mother ang outfit ko. Hi, salamat at medyo nakahinga na talaga ako. Hi, pero matagal pa rin ang picture-picture. Hindi na ako nakatiis, oy, dinilaan na talaga itong chimkin cake ko. At itong mga anak ko ay mauto pa talaga ng lulay nila ba, maluko pa talaga sila ng treats na yan. Sos ako, hindi na talaga ako magpapalukon yan. Hi, salamat at inihanda na ni mother ang pitbull namin.
At pinatikim niya nga ako nitong Greek yogurt ice cream na ginawa niya oh. At itong chimkin cake din. Bilisan mo, mother, dahil kanina pa talaga ako natatakam sa cake na yan ba. At ang pamilya ko nga oh ay hindi na makahintay ba. At ako na nga muna ang binigyan ni mother. Yummy. Mag-wait ka lang, Aling Maliit, bigyan ka ni mother ngayon. At nalagyan na nga ni mother ang pitballs ng pamilya ko. Mother, wag mong ubusin ha. Gusto ko pang mag-eat ba? Tirahan mo ako. At ayan nga oh, at sobrang excited ni Aling Maliit ba. At nagustuhan din ng pamilya ko ang chimkin cake ni mother. Ito talaga yung favorite part ko sa birthday ba, ang magkain-kain. At sa wakas at sinerve na din ang dessert namin ice cream. Thank you for the ice cream, mother. Thank you, thank you. Ice cream yummy. Ice cream good. Sarap nito, mother ba? Nyam, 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 nyam. Ang sarap. Sa susunod, mother, unahin natin yung magkain-kain ha before mag-picture-picture para happy tayong lahat. Thank you talaga sa lahat ng greetings. Feeling ko one week celebration talaga itong birthday ko, kaya abangan niyo na lang ha. Tatay Do! Napagod ako sa photoshoot namin ba? Ang tagal namin natapos. Ibibi mo ako, bi? Oops, careful, careful yung Junjun ko, Tatay Do, ha? Ano na naman ba, Aling Maliit? Pinakain naman kita ng chimkin cake. Ano matabang yung cake? Lucky birthday ka na lang nga, magreklamo ka pa? Tatay Do! Napagod talaga ako sa picture-picture namin, Tatay Do. Hay. Yung mother ko, grabe makapicture, mukhang wala ng bukas ba? Tatay Do, pinapagod ako ng anak mo ba pagsabihan mo good yan sabi? Tapos sabi ni Tatay Do, okay lang yan, boy. Nakakapagod na ba na, ma? Tatay Do, ayaw ko na ng sombrero ko, pakikuha na ito please. Ah, nagtawa-tawa ka lang man, wey na. Nagtatampo talaga ako sa'yo, Tatay Do ba? Kunan mo na yung bebes ko kay tapos naman akong mag-eat. Thank you, Tatay Do. Thank you sa chimkin at ice cream ha. Kompleto na ang birthday ko. Nakakain na at nakapagreklamo pa. Eh! Pumunta kami ng isla para sa birthday celebration ko. Hi, ako pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. So yun nga, before ng birthday ko ay pumunta kami ng isla dahil unahan na daw namin ang bagyong papasok. Bakit naman kasi yan sila pinapapasok? Eh hindi naman yan sila invited. So dito nga kami sa Bibi Sachibot sasakay ni Mother at ng pamilya ko. Hihilahin lang kasi kami ni Sachibot kasi nga magsama man yung pamilya ni Tatay Do. So hindi na kami magkasya lahat sa Sachibot. So itong mga anak ko, oh, sobrang excited na ba? At ganito pala ang pwesto namin dito sa Bibi Sachibot at okay naman kaming lahat. At hihilahin na nga kami ni Sachibot. At wow nga masyado oh, dahil ang bilis ni Bibi Sachibot ba? Para kaming naka-speedboat. Mother, dito lang talaga ako sa tabi mo ha, kay baka may sumulpot na shark bigla ba? At itong dalawang boys ko oh, eh, wala talagang katakot-takot ba? At tumayo pa talaga dyan sa harapan. Malalim na ito dito ba? Siguro may shark na dito. Baka doon pa sa malayo. Ihulog ko kaya yung isang anak ko. Jen, Jen, i-check mo daw, tumalon ka nga. Wala man ako nakikitang fish. Oy, baka na-sleep pa sila. Maaga kasi kaming namangka ba para hindi kami mainitan. Ewan ko bakit takot ang mga taong ito mainitan. Aswang ito siguro sila. Asan kaya yung mga fish? Aling Maliit, gusto mo mag-surfing? Kung pasurfingin ko ito si Aling Maliit, baka ma-attract yung mga fish ba no? At ayun nga sila Nanay Do, passenger princess talaga yan siya ni Tatay Do ba? At ito naman ang passenger princess ko. Buti na lang at okay lang ang lagay ng panahon ba at ang linaw ng dagat. Mother, kung mahulog ako dito ba, malulunod ba ako? Tapos sabi niya, Hindi boy, lulutang ka lang. Ah, grabe ka naman, Mother ay. Nagtataka nga ako ba kung bakit hindi namin naaabutan si Sachibo. Nat, ayusin mo ang pagdadrive dyan at pel na pel man tuloy nilang dalawa na si Jack at si Rose sila. At si magandang partner din, pil na pil din niya ang mumin. At ako talaga ba ay maraming katanungan sa isip ko. Mother, bakit hindi natin maabutan sila Tatay Do? Tapos sabi niya, tumingin ka dun boy, hindi man natin sila maabutan kay hinihila lang man tayo nila. At pinagmasdan ko na lang nga itong pagising ni Haring Araw. Oh, medyo late na ang pagising niya ba dahil naunahan namin siyang nagising. Nagtataka nga ako kung bakit sunod ng sunod yan sa amin ba. Wake up, Mr. Sun, wake up! At si Jingjing man tuloy yung nag-wake up. Grabing hininga naman yan, Jing. At tingnan nyo nga iyang sinatnat. Oh, naku, pag mahulog ka talaga dyan, nat, ah, maka-breakfast in bed talaga ang mga shark. Pero wala man siyang paki, oh. Grabe talaga ito siya katapang ba manang mana sa mother niya, oy. Ako nga dito, oh, medyo kinakabahan na. Mother, matagal pa ba tayo makarating? Yan po sabi niya, malapit na tayo, boy. Yehey! Malapit na tayo. Malapit na daw tayo, guys. So, wait lang kayo, ha? Nakikita niyo na nga ang mga bato. Ay, sinatnat pala ito. To the moment nga ang mga babaeng ito, oh. Kaganda manggod ng sunrise ba? Buti pa si Nanay Do ba? Tabi niya si Tatay Do. Mother, tinan mo nagkaway-kaway si Nanay Do, oh. Ang cute ni Nanay Do ba para man siya yung pusa gud na maswerte. Yung nilalagay gud sa tindahan. At sa wakas ay nandito na kami. Ang ganda talaga dito ba? Napaka-clear ng dagat. May mga kunting tao na din palang nauna sa amin dito. Excited na akong bumaba ba? At itong si Natnat, oh, ay reading-ready ng tumalon. At tinanggalan ni Nanay Do yung tali. At sa wakas at nakapaglanding na kami ba? Oh, wait lang Jeng, wait lang mga anak. Mother, unahin mo ako, Mother. At si Jing Jing yung inuna niya dahil sobrang kulit naman. Sa susunod na vlog ay isi-share ko sa inyo kung ano ang ginawa namin dito sa isla. Eh! Ako ay nag-running, nag-swimming, nag-fishing at nilibot ang buong isla gamit ang BB Sachi Boy. Hi, ako nga pala si Sachi Boy, ang mangingisdog ng Davao Oriental. Pagdating nga namin sa isla ay narong parking kami ba dahil doon pala kami sa kabila. Kaya agad namang lumipat sila Nanay Do at Tatay Do. O, kabagal talaga ni BB Sachi Boy ba? Agad naman kaming nagtakbo-takbo. Tatay Do! Thank you very much sa pagdala sa amin dito ha. Mga anak, halik kayo dito, dito tayo mag-play. At ayan, sobrang saya nila ba? Oy, halik kayo dito, oh, manigo tayo ng dagat at sumunod naman sila sa akin. Careful lang kayo ha, baka may shark dyan, in-invite ko ba yun sila. Hay, salamat at nasulo ko rin ang dagat pag tumatanda na talaga tayo ba. Ayaw nga talaga natin ang mga ingay-ingay. Minsan nga gusto ko na lang iskat-stipan yung bibig ng mga anak ko. Pero kay birthday ko man ngayon ay pagbibigyan ko na lang sila. Oy, mga anak, wait for me! At dito nga kami banda nag-STO at wala pa masyadong tao kay mga around 6 AM pa man ito. Kaya nakapili talaga kami ng magandang pwesto. Tatay Do! Magpa-help daw sila dun mag-ihaw ng fish. Batang makulit, mamingwit ka. Sos, kalad ka rin ka lang ng isda niyan. At ayan nga at nag-ihaw na sila Nanay Do at Tatay Do ng fish. Tapos ay inihandaan ni Nanay Do ang table na ito kay magbudol fight man daw sila. At yan nga yung mga pod nila, oh, may kamuti, saging, watermelon at mangga. Magandang partner, maghukay tayo tapos ilibing natin si Natnat. Ako lang mababantay kang Natnat tapos maghukay ka lang dyan, bilis. Bilisan mo kay nagpasipsip naman siya kay Tatay Do, oh. Tapos natigil niya ang masamang balak namin ni magandang partner kay sumulpot na itong mother ko at mamingwit daw siya. At itong dalawang pain na ay sunod ng sunod sa kanya. Mother! May shark! May shark! Nasa likod mo ang shark, mother! Ay Naka-lowered yung shark, mother! Ay hala, si Natnat lang pala ito. At yun nga, at namingwit na si mother. Tapos itong si Natnat ay gustong pumunta kay mother kaya nag-alala man ito siya. Kaya sinundan ko na lang din para i-check na lang din si mother. Mother! Bumalik ka na doon, okay, mag-alala kami sa'yo ba? Psst, batang masungit, bantayan mo si mother ha. Mother, mag-play muna ako dun. At next naman ay si Moshi naman nag-check kang mother. At wala pa talaga siyang nahuli. Ewan ko baka mga bato yung pinagbibingwit niya dyan. Mother! Ouch, ouch, ouch! Wala man nakakita siguro. Kaliit kasi ng bias ko, uy, kaya ma-short talaga minsan ang paglanding ba. Pero okay lang, cute pa rin naman. At yun nga, bilang birthday gift ni Nanay Do ko ay ililibot niya daw ako sa isla. Hindi na namin sinama yung mga anak ko dahil maingay yun sila masyado kaya ako lang ang sinama. Bye-bye mga pangit! At itong si mother ko ay pursigido pa rin talaga sa pamimingwit niya ba. At syempre, si Nanay Do pa rin ang aming tagapagsagwan. Diyan pala kami liliko tapos lilibot kami pabalik kina Tatay Do ba. Malalim na ito dito ba dahil madilim naman yung dagat. Sus mother, kung makabingwit ka ng shark, ah, mahila talaga tayo papunta sa Pacific Ocean. Pero hindi ko yan hahayaang mangyari, mother. Itutulak kita para ikaw lang yung mahila pa. Joke lang! At ito nga yung view oh, dito sa likuran ba, pwede mang lumibot sa isla kahit naglalakad basta kay low tide lang. At si Nanay Do nga ay concentrate sa pagsasagwan ng may biglang shark! Ay, si Bata makulit lang pala ito. At may mga kuweba din dito ba? Dyan siguro nakatira ang shark. May mga baby shark siguro dito oh. Dyan siguro mag-meeting yung mga shark, no? Nandyan guro sila sa ilalim ng mga bato-bato ba tas gumagawa ng baby shark. Mother, may huli ka na ba? Nako, ang putla na ng pain mo ay parang nahilaw man yan sa pamamangka natin. Kahit ako yung isda, mother, di ko kakainin yan. At ito nga at nakarating na kami dito sa other side ng isla oh. Ang galing talaga ni Nanay Do ba at nalibot talaga namin ang buong isla. At pagkabalik nga namin dito ay agad na kaming kumain at after namin kumain ay umuwi na din kami kay para hindi kami maabutan ng malaking alon. Si magandang partner at si mother ay doon na sasakay sa Sachi Boat dahil mabigat naman kami kay nakakain na baya. Si magandang partner lang yung dinala ni mother kay pag ako ay baka malunod na yung Sachi Boat. At okay na okay man lang ang lagay namin dito sa bibi Sachi Boat oh dahil parang naka-speedboat kami ba. Buti na lang talaga at okay ang lagay ng panahon. Nag-enjoy ako sa birthday ko. Sana ay nag-enjoy din kayo. At nakauwi nga kami ng safe. Thank you, Tatay Do. Thank you, Nanay Do. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Kahit matagal mag-upload yung mother ko dahil sobrang busy niya. Abangan nyo lang palagi ang vlog namin ha. Hey!